Oh.
Thank you, sir.
Welcome. Yun, what's up mga pamangkin, kumusta kayong lahat? Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Panibagong araw, panibagong pag-asa. Ngayon nandito ako sa basement ng mall. Meron akong ready na pangmerienda. Uh, sandwich, uh, tsaka Pepsi, no? Kasi meron dito yung mga nagka-car wash. Tuwing darating ako dito, lumalapit sa akin kung mag-, tinatanong kung magpapa-car wash ako. Eh ngayon naman sandstorm sa labas. Ayoko muna magpa-car wash gawa ng paglabas ko, wala, mag-aalikabukin din. So pagka may nak-, nakita natin yung mga nagka-car wash dito, bigyan na lang natin ng pangmerienda. Napakainit dito sa basement na to. Para naman natuwa sila. Kahit hindi <laughs> ako nagpa-car wash, eh bigyan ko na lang silang pangmerienda. Ayun. Ikot lang ako dito. Hmm. Ito. Ah, may nakita ko dito nakaupo. Tama-tama, habang siya nagpapahinga, pwede nating abutan ng pagkain. Ika nga ay, share, share your blessing. Maliit man yan o malaki, napakahalaga na niyan para sa kapwa natin. Ah, bro, break time now?
Boss.
Break time? Your break time now?
Welcome.
I have food for you. How about you, bro?
Boss.
Oh.
Thank you, sir.
Welcome.
Ayun, oh, may nabutan na tayo. Tama-tama habang naghihintay sila, eh, may maiinom sila kahit paano. Ayos. Hindi ko alam, parang ewan ko. Masarap sa pakiramdam kasi yun. Kahit sa mga munting paraan nakatulong sa kapwa mo. Iba. Pagka, although sanay naman tayo mag-abot sa mga ganyan na kahit saan, basta mayroon tayo, ipagpapatuloy natin yan. Kahit sa mga maliliit na bagay, eh, makatulong tayo. Dito kasi bawal magbigay ng pera. Kaya mas okay yan, katulad niyan, pagkain na lang iabot natin. Mas goods yan. So labas na tayo, naiinom na nila. Tama-tama habang naghihintay sila ng customer. So palabas na tayo ngayon ng basement. Dito na tayo sa labas. Yeah. Ikot ako ng isa. Tawag na, diretso na.
Parking na ulit tayo. Mamaya na lang pag makakalabas ulit. May mga reserba na ulit tayong binili.